Magandang umaga po mga idol. Ito lang po tayo mga idol. Hiwa tayo ng solid na gulong. Ito nga pala idol ay gulong ng forklift. Yan. Magandang umaga po sa inyo mga idol. Ito na mga idol at maghiwa na tayo. At may gagawin tayo mga idol na malaking busing. Sobrang kapal mga idol, hindi abot yung ano natin. Alin? Yan idol, para pampadali maghiwa, kailangan jakan natin dito. Yan. Pakishare naman po mga idol ang ating video para malaman din ng ibang manonood. At kung gayahin yung ating diskarte mga idol, eh, medyo hindi sila gaano mahirapan paghiwa. So idol, dahil hindi abot, ito naman ang gagamitin natin. Kailangan idol may jack yan para hindi tayo mahirapan. Yan, gagawa pala ako nito mga idol. May gawa na ako nito, kulang pa. Kaya hiwa uli ako nito. Tapos yung mga idol, jakan uli natin dito sa ano, kabila. Ito idol, yung sa umpisa lang mahirap pang ano, mahirap hiwain pag sa umpisa. Pero pag nakakuha na tayo isang piraso niyan mga idol, ayos na. Hindi na natin jakan. Yan. Opo. Ito na mga idol, sukatan natin para sa isang kapal idol ang gagawin natin. Pasubra natin, gawin natin city. seven inches. Yan, at jakan ulit natin mga idol. Yan. Sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan, Sapang Palay proper po, si Chuno. Yan. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Para ma-replyan kayo mga idol. Idol at iwan naman tayo. Kailangan natin dahil hasa mo na. Ito natin kagamitan.
Ito idol, itong trabaho idol, kailangan talaga tiyagaan para makagawa tayo ng busing. Saka naman natin i-higa ito mga idol. Idol, sobrang kapal. Mga idol ah, tanggalin na natin dito mga idol. Ito dito idol, medyo mahirap sa umpisa. Itong parte na to. Yan, saka natin silsil niya mga idol. Ito nga pala idol yung ating pang ano dyan, pang finishing. Kasi maiksi idol yung ating panghiwa. Sa sobrang kapal nito, kailangan natin ng silsil. Silsil kung tawagin ko ito mga idol. Ito idol ha, danda dandahanin lang natin hanggang matanggal natin pinaka kailangan natin. Gagawa pa ako idol ng anim na malalaki yung pinakita ko kanina. Kasi ito idol, tatlong ganito, anim yung makukuha natin. Hanggang maano natin idol. Bago natin matanggal yan idol, napakaraming palo muna ng maso maano natin. Electric pan dito, dapat mo na yan. Ah. Napaka idol.
Kailangan natin ay lagyan ng grease pampadulas sa tubo. Bawal inipin dito mga idol, ganito trabaho mga idol. So, mga idol, at malapit na matapos mga idol. Ito lang idol ang ating videohan para hindi humaba yung ating oras at parehas lang naman idol ang pag-iwa nito. So mga idol, okay mga idol. Siya mga idol. At tingnan nyo naman mga idol ang ating yan. Ito na po idol ang ating natanggal. Yan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, paki-subscribe naman po mga idol at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. At maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. At nawa idol eh, tayo palagi ingatan at ingat din tayo palagi mga idol. Samahan natin ang ingat din. Yan, kung gusto nyo idol mapanood lahat yung ating mga ginagawa idol, kung interesado kayo, subscribe nyo na lang po ako mga idol para po updated po kayo sa ating mga ginagawa, sa ating video. At yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po mga idol. No?